Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasiguro.
Lo, kinsa man na murag kailaw. Ulo, Oscar! <laughs> Tay kasada ta.
Hello. Hi, ma'am. Ano ma'am, pwede magtanong, ma'am? Saan ito yung counter, ma'am? Mga pwede maka-order ba?
Doon sa
Doon sa ano, sa doon.
Gawa ay labas.
Sa labas? Wala man tao doon.
Hindi na lang kayo.
Ha?
Magkain man kami dito.
Doon kami nag-order kanina.
Marami pala yung kinain nyo, no? Kayo lang dalawa?
May mga kasama tayo. Papunta ba?
Kasamahan nyo? Ah, sige. Ay, papunta na yung kasama ko eh. Kailangan ko kasi umorder.
Hindi totoo yan.
Doon, sir. Doon.
Ah, sige, sige.
Palabas mo dyan may punta doon.
Ano to? Shrimp to, shrimp?
Sanay mong ginubuhat, brother.
Shrimp?
<laughs> No, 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 no.
Magkano ka na dito sa shrimp?
1,000.
1,000? Sarap to. Di galing kasi ako doon ba? Hinintay ko lang yung kanduwa na gugutom nila. Okay lang?
Oh, sir.
Ha?
Pero may kasama kasi kami, sir.
Ay, may kasama kayo? Pero baka marami dyan eh. Marami naman yan, di ba?
Mga lima po kasi yung kasama. Pero okay lang sir, sige lang.
Huwag kayo iiyak.
Ah, dami ito. Anong kanto?
Crab.
Kakao? Mahal din to? O, okay lang, tikim ako? Ha? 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 Okay lang? Ay, ito na lang.
Sige, sir.
Pasaya na to.
Tahong.
Ah, tahong.
Hmm.
Okay lang kasi nagugutom din kasi ako eh. Yung kasama ko matagal pa eh. Ah, kaya nag-una lang ako dito kasi para mag-order ako ba.
Mabigat mong bola.
Kaya na ba kayo dito? Wala yung kan kanang tubig. Oh. Salamat naman, bait niyo naman. Pamamaya pala kasi wala pang kan, mababa yung tindera doon. Eh ma'am, kain na kayo.
Sige lang sir. Ikaw din.
So okay lang na kain, magkain ako. Kunti lang man yun. Oh, kunti lang man yun.
Ha?
Basta, baka gusto mo din, sir.
Ayan? Sige, okay lang, okay lang.
Kuha ka lang, sir.
Okay lang, okay lang talaga?
Hindi ito multo, kundi yawa.
Pasensya na kayo, mama, kasi gutom na ako eh.
Delikado ito pag gutom.
Sanay mong binubuhat, brother.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Sarap naman, ma'am. Sarap.
Okay, libre man sad. Okay, libre man sad.
Ha?
Diba, libre man din da. Yeah.
<laughs> Okay lang? Ha?
Oo, yes, sir.
Okay lang kana ko dito, kanang take out lang ba? Ha?
Sige,
Meron ko doon kasi punta na ako mag-order.
Lahat, sir, oh.
Ha?
Oh, okay
Sa'yo na yan, sir. Gusto mo, sir?
Ba't ka sumisigaw? Galit ka?
Ha?
Sa'yo na yan.
Ade, ito lang. Dalawa lang kasi mag-order man ako. Hmm. Kasi nakahiya naman eh, gutom, gutom lang kasi. Okay lang dito, kuha ako.
Ito, sir. Baka gusto mo, sir.
Ah, ito na lang. Sige, lalagay ko dito.
Sige.
Ay, lagay ko lang to sa bulsa. Okay lang.
Oh, sir.
Ha? Dalawa, tatlo na lang. Wala kasi akong lalagyan eh.
Oscar! <laughs> Tagti kasada. <laughs> Tanawa guys.
Okay.
Awa.
Marami pa naman yan, oh.
Mm.
Okay.
Sir, baka gusto mo, sir. Tag-isa tayo.
Di okay na. Salamat, mama.
Oh, sige.
Dito ano na ako. Order na ako doon. Pwede dyan, no? Magpwesto, no?
Oo, dun.
Sige, sige. Salamat.
Sorry, sorry.
Ay, ma'am. Uy. Dahil nag-video na ko, ma'am. Karang, kano dito, karang, kan ba, karang video content good. Nag-video tayo ng camera, oh.
Ako, pamilya siya, Bill.
<laughs> Ha? Di nag-video. <laughs> Sorry kayo, tara. Video lang, ma'am.
Ah, okay ra, sir.
<laughs> Isa, okay, okay ra, ma'am.
Basta ganahan ka mukha,
Di okay ra, eh. Lawat ya, mama. Okay ra to, ma'am. Okay ra kayo upload ako sa Facebook. Okay ra?
Okay.
Lawat ya, mama. <laughs> Di, ma'am. Lawat, ma'am.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Sanay mong ginubuhat, brother.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Mas pasil.
Ikaw may love, saan man mo? Ay, ano na siya? Wala te.
Ano, yung mo? Ipakita sa embrace fish.
Talo. Okay.
Oh, ay, ang premio. Oh.
Dinala ko po.
Balik, balik, balik. Balik, balik.
Ate, wala mo na kate. Sige pa, mate. Huto na mo yung upod.